So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is DARYL ADVENTURE Vlog. Ayan guys, nandito nga pala kami ngayon sa tabing dagat or sa Hibasan para manguha tayo ng shell or parek. Eto guys, ganyan yung parek dito sa Casiguran. Di ko lang alam sa inyo guys kung anong tawag nyo dyan sa shell na yan. At ganito nga pala guys, kumuha ng shell, hindi siya madali. Napakahirap. Imaginein mo guys, sa isang oras, ganyan, para ka lang nagdo-drawing. Sa isang oras yata, makukuha mo lang ay isang piraso. Ang sakit siya sa likod guys. Kaya dun sa mga naghahanap buhay na ganito ang paraan para manguha ng shell, napakahirap. Masakit siya sa likod. Kaya kung hindi ka sanay, talagang susurrender ka na guys. Ayan nga pala guys, yung kung paano manguha ng shell. Ginagamitan siya ng parang kalaykay dito sa ano, sa mga ugat-ugat ng mga bakawan guys. Ayan, ganyan po. Pagdating ng isang oras, ayan guys, pagkalipas ng isang oras, saka ka pa makakuha uli. Ayan, ganyan katagal manguha ng shell dito sa mga bakawan. Sobrang hirap, lalo na kung mainit ang panahon. And guys, pauwi na po tayo at mag-high tide na. Baka hindi tayo makatawid doon sa ilog na dadaanan natin. Ayan. Andito nga pala yung aking mga kasama na nanguha ng talaba or sise sa Casiguran. Ayan, si Ate Eva, si Ate Odette, si Bonbon at si Ate Sen. Ayan yung mga nahuli namin guys, talaba. Hindi namin nakayanan yung pagkuha ng parek or shell. Ang hirap. Sakit sa likod. Kaya talaba na lang yung kinuha namin or sise ang tawag dito sa amin sa Casiguran. Sa inyo guys, anong tawag sa inyo sa talaba sa inyong mga probinsya? Paki-comment lang down below guys. Ayan po, patapos na ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching guys.